Ciao Raga! Musta naga? Ako ay excited na i-share sa iyo Raga yung good news. Dahil ng O G ay natanggap natin yung magandang uh, balita kasi uh, inabisuhan tayo na yung isa sa mga Raga na inassist natin na nagtiwala na kung saan ay uh, nag-file siya ng request para doon sa pagre-reimborso sa Compass ay mayroon na siyang result at makakatanggap na ng reimborso. Ang matatanggap niya na reimborso ay areha three thousand twenty euros. Siya ay uh, taga Roma na nagpa-assist doon sa ating kakulab na naandyan sa Roma na si Maria Love. Kaya maraming salamat doon sa iyong uh, pagtitiwala at saka doon sa mga iba pang Raga na nagtiwala din, nag-file sa atin. Hayaan mo Raga, umaasa tayo na sunod-sunod na yan. Maglalabasan na rin yung resulta nung sa iba at makakatanggap na rin ng reimborso. Ngayon, request ko Raga, huwag muna magpa-follow up ha dahil kami mismo ang mag-aabiso sa iyo kapag ka ikaw ay mayroon na ring reimborso sa Compass. Kaya Raga, tiwala laang, hayaan mo, darating din yung pagkakataon na ikaw ay aabisuhan namin at makakatanggap ka na rin ng iyong reimborso doon sa Compass. Kaya Raga, maraming salamat. Tiwala laang, okay? Uh, maghintay lamang. Grazie Raga. Alla prossima.